Day guys! Woo! Church day done mga bossing. Thank you Lord! Another vlog na naman tayo. Thank you Lord.
And
For this video mga bossing, tayo po'y magkakape muna. Wow! Palang kape natin ang turmeric with lemongrass. Wow! Mga bossing, napakaganda talaga pag natural lang inyong kape, lalo na to mga healthy tayo lagi mga bossing, kasi alam mo naman tumatanda na tayo mga bossing.
and nagpakulo
Pakulo na nga ako ng mainit na tubig para sa ating kape mga bossing. Yeah. Lagay na nga natin sa isang basong tasa mga bossing.
Yahoo!
Ano? Pre, halu-haluin natin yan para masarap. Pag nahalo natin yan, siyempre ang gagawin natin, tikman na natin yan.
Pag natin
Tikman na natin ang ating turmeric with lemon na kape.
yan. Kape yun.
Pre, habang nagkakape tayo, nag-iisip tayo kung paano tayo yumaman. Sabi nga nila, hindi ka yayaman kung hindi mo unahin si Lord.
Uy!
Si Lord sa buhay mo, boss.
Rin
Pag inuna mo si Lord, lahat ng gusto mo mangyayari sa'yo at matuto.
Sing.
Walang susuko sa lahat ng pangarap.
Mo.
Laban lang mga bossing. Ako, laging lumalaban mga bossing.
Dako.
Uy, agoy.
For this
This video mga bossing, ano, day three natin dito sa Oscariz mga bossing.
oh, oh,
Sunday ngayon mga bossing, kailangan nating magsimba mga bossing para kahit papano ang ating spiritual na kailangan nating araw-araw.
ag, pas,
Yan mga bossing, pinapakita ko sa inyo ang aming church.
araw.
Yan sa Oscariz Ramon Isabela mga bossing.
Yes.
Yahoo! Ganun nga mga bossing, na-late na kami mga bossing.
Na
Pa si daddy sa amin at saka si mami.
okay.
Okay lang, at least naka-attend tayo mga bossing. Mga bossing, yan pala yung mga nagpunta sa church mga bossing.
Pre,
Habang nasa simbahan kami, ayan pa rin ang kulitan namin ni daddy. Kaya mga bossing, habang nagpipreach si pastor, kami po ay nagsiselfie-selfie.
ya,
Yan mga bossing, meron pala tayong mga bisita from San Isidro mga bossing.
P,
Sa church namin mga bossing, kasi yung mga bata pwede maglaro kahit saan. Nga humiga sa sahig mga bossing, okay lang.
saan? Mag
Maglaro na sila kahit playground na nga, okay pa, hindi lang sila maingay.
ta rin.
Ganda nga mga bossing dito sa church namin, mayroong maliit na school sa likod. Ng batang ito, napunta yung car niya sa tabi ko.
Ganun. Ko.
Naglalaro tong batang to, kinakausap ko siya. Sinasabi ko sa kanya, say hi to the camera.
Nag
Galit sa akin bossing at ang sinabi niya, picture me, ah.
ay ah yan
Speaking yan. Patuloy pa rin sila sa paglalaro mga bossing.
yan kasi
Kasi dito sa aming church, diba, napakaganda mga bossing.
open
Open po ang gusto pong mag-church dito kasi pwedeng pwede pong isama ang aning mga anak o ating mga bata. Ng batang ito, napaka-cute, nag-i-English sa harap po ng mga nagsisimba.
na ba
Pagkatapos po mag-preach ni Pastor, meron po tayong konting salo-salo mga bossing. Po ay merienda na tanghalian na rin mga bossing. Pero hindi mawawala ang ating picture or ating selfie sa ating visitor na taga San Isidro mga bossing.
bossing
Yan mga bossing, ready ready na, nakaahin na po ang ating pagkain.
sing
Siyempre, tayo naman ay mag-selfie-selfie or mag-video-video muna para may pang-content, bossing. Ganyan para kadami yung mga pumunta po kanina. Mga bossing, meron pa rin nagsisimba sa church namin. Kaya lagi po ako nagpapasalamat sa Lord na lagi pong meron po nagche-church. Siyempre, hindi mawawala ang ating palamig mga bossing. Pray na po si Pastor para makakain na tayo guys. Ah, medyo gutom na rin ako mga bossing. Masarap kaya yung niluto nila mga boss. Set at saka ano ba yun? Puto at saka yung biko. May biko ba? Hindi mawawala yung Maca Blanca. Ay, Maja Blanca pala mga bossing. Tapos pinray ni Pastor yung ating pagkain. And ready to chibugan na mga bossing. Mga bossing, pinauna ko muna sila and then kumuha na rin ako bossing ng aking makakain. Pre, katabi ko na naman si Daddy mga bossing. Habang kumakain, selfie-selfie and hi muna sa camera. Ay, mga bossing, tapos na kaming kumain mga bossing. Nakaka-amaze lang mga bossing kahit maraming kumain. Marami pa rin natira mga bossing. Mga bossing, bakit laging ganun? Laging may natitira kahit napakadami na. Dito ko natatapusin ang day three ko dito sa Oscariz mga bossing. Thank you for watching.
Teka lang guys, bago may isip ang video, kung gusto mong bumili ng mga ganitong uh, solar setup aparato at solar panel na two hundred watts or iba-iba pang mga solar setup, turuan kita kung saan ka bibili. Let's go!
Kung nakita mo ang video ito, gagawin mo, punta ka lang sa comment section at makikita mo ang link na to.
Ang
Ang link pala nito ay ang aking TikTok affiliate. I-click mo yan para pumunta ka sa aking profile at makikita mo yung video rin na nakita mo sa Facebook. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung yellow basket sa baba ng video. Pagka-click mo, makikita mo pala yung product na. Sa inyo, kung i-add cart nyo o babayin nyo na. Pag pala in-scroll nyo, makikita nyo na pala yung seller account ko. Yan pala, mapapansin nyo, four point four na pala tayo. one hundred ninety-one sold na pala ang mga bumili sa seller ko. Ang gagawin mo, click mo lang ang profile ko at mapapansin mo, makikita mo na marami kong product. Product ko pala dyan, langis at mga aparato, solar setup, mga design ko, iba-iba pang produkto. Siyempre, di mawawala yung mga spiritual, ang spiritual protection na pangontra. Anong pangontra? Pangontra pala sa spiritual problem sa mga kukuha, mga product ko. Alam nyo na po ang gagawin nyo. Ilang ating video. Happy checkout guys! Thank you for watching. Bye-bye!